Yun guys, andito kami ngayon sa Patitinan. Yan oh. Ang ganda ng view. Yung isla. Yan. Kita nyo? Lawak ng dagat.
Wow.
Wow.
Ba-do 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 ba-do.
Lalim yan guys. Oh. Lalim.
Oh no.
Hmm. Beautiful.
Wow.
Isla. Yun yung sa dulo na yun guys. Yun, yan, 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 yan. Yan. Yan yung papunta na ng uh, Catanduanes, Camarines. Sur. Ay, Catanduanes na. Hindi Camarines. Yan, yan, yan. Doon naman, dito naman, part ng presentasyon yan. At saka papuntang Caramoan yung sa dulo na yun. Ito yung guys, papunta ng Albay. Yan. Nandito kami ngayon sa Patitinan, Barangay Patitinan. Kabila bundok yan guys. Oh. Ayan. So, ganda. Hmm? Lalim yan guys. Oh. Bangin. Ayan. Oh. Ayun, may motor siya. Pandagat. Ayun guys, nakakita nyo? Ayan. Yun oh. Oh. Maghahanap yata ng isda. Dalawa sila. Ayun pa yung isa. Ayun. Oh. Ayan. Isla guys. Ayan. Kaway-kaway. Ayan, ito yung highway din eh. Ayan, yung papunta ng Sangay. Ito papunta ng Albay. Andito kami sa Welcome to the Partido Riviera, Pride of Patitinan. Ayan. Sa taas niyan, bundok. Ay, ang ganda. Wow. Tapos may kainan. Ayan, ang kainan. Kakain muna kami guys. Ay,
Taga duman kaya talagaan kundi sutugan ko ang ang agom niya yon taga digdi.
pamahaw, pamahaw. Yan.
Biko.
Biko, yan. Biko. Biko.